Hello! Magpakilala naman kayo sa ating mga kasama ngayon.
Ah, hello, ako si Russell.
Hi! Ako si Ate Christine!
Hello! Ako si Brian at nagmula po kami sa Polytechnic University of the Philippines.
Mga kuya at ate, ano po yung pinaka nagustuhan nyong ginawa or natutunan nyo dito sa children's section?
Um, para sa akin po, yung paboritong da- experience ko po dito is yung mag-voice acting ng mga karakter para sa puppet show dahil first time ko lang ito ma-experience at na-realize ko na hindi pala biro ito. Yun lang.
Wow naman! Eh, sino yung naging character mo po, kuya?
Ah, ni- sa kwento na yun, ah, ni- nag-play ako as si Diego.
Oo, si Diego pala. Ayan. Salamat, kuya. May isa pa pong tanong. Ah, ano naman yung sa palagay nyo na makukuha nyo dito at madadala nyo pa sa outside world or di kaya kung naging librarian na talaga kayo?
Um, para sa akin naman po, yung isang lesson po na pinaka tumatak po sa akin is yung pag step out po sa comfort zone natin kasi uh, personally, uh, naniniwala po ako na yung success po at saka yung growth natin is hindi natin maka ma-achieve sa sa loob ng ating comfort zone and makukuha lang po natin siya kapag nag-step out po tayo sa comfort zone na yun.
Ayan, thank you. Thank you, Kuya Brian. Kailangan daw natin mag-step out at saka, nako, lumabas doon sa comfort zone natin. Hi, ate! Ate, may tanong naman kami sa'yo. Ano yung may advice mo naman sa mga katulad ninyo or di kaya yung mga kumukuha ng Bliss or yung mga nagbabalak na kumuha ng B L I S?
Um, yung maipapayo ko lang po sa kanila is, short lang po to. Sure na sure na marami kayong matututunan at mag enjoy kayo sa bawat journey na mararanasan nyo. Ganun po.
Lagi kayong magdarasal
At magbabasa ng libro.
dahil sa
National Library of the Philippines.
Mag-enjoy ka dito! Hanggang sa muli! Paalam!